Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan. Ano ang tatlong sekreto para mas lalo kang mamahalin ng isang babae? Ayan, mga kalalakihan, pakinggan nyo ito. Ang unang sekreto mga kasawi ay magpakatotoo ka. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kalalakihan na yung bang nagpapakatotoo sa isang babae, hindi yung pakeme-keme. Yung ba, for example mga kasawi, na mahirap ka lang, tapos ikaw ay nagyayabang sa isang babae na ay mayaman ako, kailangan mo magpagarbo para magpasigla, para lang magustuhan ka ng isang babae. Dapat po hindi ganon. Kasi ang dapat kung ikaw talaga ay gusto mong ma-appreciate ng isang babae at talagang gusto mong magustuhan ka ng isang babae, ang kailangan mo ay magpakatotoo ka. Ipakita mo kung sino ka. Iparamdam mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. At higit sa lahat, para naman maging aware ang isang babae na talagang ang iyong pagmamahal ay talagang tunay sa kanya. Kaya yan lang ang pinaka magandang gawin ng isang lalaki para mas lalo kayong mamahalin ng isang babae. Ayan yung ating unang sekreto, mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi is lutuan mo siya ng pagkain. Bakit napaka-importante sa mga kababaihan na nilulutuan sila ng pagkain ng taong mahal nila? Bakit nga ba? Kasi sabi nga nila, 'di ba, ang pagkain daw ay pinaka the best way na servicean mo ang taong mahal mo. Ipagluto mo yung taong mahal mo kasi sa pamamagitan nito ay dun mo mas lalong makukuha ang atensyon ng isang babae at ang kanyang, ayan mga kasawi, pagmamahal niya. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasawi, napakasarap bilang babae na pagsiservisan ka ng isang lalaki ng taong mahal mo, pagluluto ka niya, yung tipong gustong-gusto mong paboritong ulam. Nako, sabi ko nga sa inyo, talagang mamahalin kayo ng bonggang-bongga ng isang babae kapag ka talagang pinaglulutuan niyo siya. Dahil isa yan sa mga sekreto ng mga kababaihan na mas mabilis silang ma-fall kapag ka ganito ang ginagawa sa kanila ng kanilang jowa mga kasawi. Napakasarap sa pakiramdam ng ganon. Ayan yung ating pangalawa na sekreto. Ang pangatlo mga kasawi ay P D A. Alam nyo ba ang mga kababaihan, mas mabilis silang ma-inlove or mas lalo kang mamahalin kapag P D A yung ginagawa mo. For example mga kasawi, lumabas kayo sa area. Nasa mall kayo ngayon, kahit na maraming tao ay talaga namang nilalambing mo yung asawa mo, hino-holding hands mo yung girlfriend mo, niyayakap mo yung girlfriend mo, nikiss mo ito sa noo. Ayan yung mga tipong inalalayan mo siya kahit naglalakad siya. Ay naku po, sabi ko talaga sa inyo, Mabilis ma-in love ang isang babae kapag kaganito ang inyong ginawa. Ito yung ginawa ng isang lalaki, alam nyo ba, mas lalo kayong mamahalin ng isang babae. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi kami mga babae, mas mabilis kaming mapol kapag kang isang lalaki ay malambing. Yung pinaparamdam sa amin na kahit gaano karaming tao, yung bang naandyan kayo para sa amin. Napakasarap sa pakiramdam bilang babae kapag ka ginagawa ito ng isang lalaki. Kasi nga syempre feeling namin ay nagiging prinsesa kami pagdating sa inyo kahit na maraming babae. Syempre, kumbaga nagiging secured kami kapag ka ganun ang ginagawa ninyo para sa amin. Kaya sa amin, kapag once na nakakaramdam kami ng ganitong lalaki, alam niyo ba, ay, ang sarap sa pakiramdam. Talagang mamahalin na namin kayo ng bonggang-bongga, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sekreto. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Alam niyo ba kung gusto nyong mahalin kayo ng sobra ng isang babae, ganito yung gawin ninyo, one and two, three. Alam niyo ba, napakasarap sa pakiramdam. Kaya wag na wag kayong magpapakita sa isang babae na parang wala kayong interest. Kailangan kapag nagkaroon kayo ng jowa, yung mindset ninyo, yung attention ninyo, nasa kanya lang. Yung talaga bang gagawin mo, yung gagampanan mo na bilang ikaw. Talagang serbisyuhan mo ang iyong G F para naman mas lalong mai-in love sa'yo ang isang babae. So yan lang. Hindi namin kailangan yung naghihambog kayo. Hindi namin yung kailangan yung malibre kayo. Hindi namin kailangan yung bang para bang ano lang kayo, yung parang makuha nyo atensyon, mag-gift kayo, ganyan, hindi namin kailangan yun. Pero depende yun sa mga kababaihan. Pero para sa akin, ito yung pinaka-importante, yung one and two, three. Kasi kapag once na nagawa ito ng isang lalaki, mas mamahalin namin ang isang lalaki na ganito yung pinapakita sa isang babae, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.